Sa pusod ng kabundukan ng Kalintaw, isang lihim na matagal nang nakatago ang muling magigising, isang lihim na hindi inaasahang masusumpungan ng mga sundalong ipinadala upang sugpuin ang grupong rebelde sa rehiyon. Anim na sundalo ang bahagi ng Task Force Agila. Pinamumunuan ito ni Kapitan Isidro Reyes, isang batikang sundalo na maraming beses nang naligtas sa bingit ng kamatayan. Kasama niya sina Sarhento Manalo, Corporal Jimenez, at tatlong bagong recruit, sina David, Lito, at Andoy. Ang kanilang misyon: lusubin at durugan ang kampo ng mga rebeldeng tinaguriang “Bagwis ng Bayan,” na umano'y nagtatago sa gubat ng Kalintaw. Sa kanilang pag-akyat, naramdaman agad nila ang kakaibang lamig ng hangin, at ang tila pagbulong ng mga dahon na parang may ibinubunyag. "Sir, parang may sumusunod sa atin," bulong ni David habang nakatutok ang baril sa paligid. "Tao lang yan. O baka hayop," tugon ni Kapitan Reyes, bagamat dama rin niya ang hindi maipaliwanag na kilabot. Pagdating nila sa isang patag na bahagi ng bundok, natagpuan nila ang iniwang kampo ng mga rebelde, tila nilisan sa pagmamadali. Sa paligid, may mga simbolo sa bato at punong kahoy. "Iba, mahiwaga, ano 'to? Mga ritual?" tanong ni Lito habang pinagmamasdan ang isang bilog na guhit sa lupa na may mga daong tila sinadya ang pagkakaayos. Hindi nila alam, ang lugar na iyon ay sagrado sa mga nilalang na di nakikita ng karaniwang mata, mga engkantong tagapangalaga ng Kalintaw. Sa pag-apak nila sa sagradong lupain, unti-unti silang sinusubaybayan ng mga mata mula sa kadiliman. Mga mata ng galit, mga mata ng matandang lahing hindi dapat ginising. Habang lumalalim ang gabi, isa-isang nawawala ang kanilang mga gamit. Naririnig nila ang iyak ng batang babae kahit walang makitang bata. Sa gabi ng ikatlong araw, nawala si Andoy, wala ni isang bakas, kundi ang dagwang tsinelas niya sa tapat ng malaking puno ng balete. Dito na nila natuklasan ang katotohanan, hindi lang mga rebelde nilalang mula sa sinaunang mundo na matagal nang binabantayan ang bundok. Mag-aalas 2 ng hapon nang makarating ang Task Force Agila sa isang tagong bahagi ng gubat, sa paanan ng bundok kung saan umano'y naruroon ang sentro ng kampo ng mga rebelde. "Kap, mukhang may gumagalaw sa may silangan," bulong ni Jimenez habang nakadapa sa mataas na damuhan, nakamasid gamit ang binocular. 6, 7, hindi, 10 armadong rebelde. Pwesto sila sa paligid ng kubo. May bantay sa tore. Mukhang matagal na silang naka-establish dito, dagdag niya. Agad nagplano si Kapitan Reyes ng opensiba. Jimenez at Lito, kaliwang pakpak. Ako, Manalo, at David sa kanan. Steady tayo, walang putok hanggat walang utos. Gusto ko sila ng buhay kung maaari. Tahimik na gumalaw ang mga sundalo. Sa ilalim ng lilim ng mga puno, dahan-dahan silang pinalilibutan ang kampo. Ngunit hindi nila alam, may isa sa mga rebelde ang nakatunog sa presensya nila.
Isang batang scout na pinatigil pansamantala sa kakahuyan. Isang putok ang biglang umalingawngaw. "Ambush! Mga sundalo!" sigaw ng rebelde. Mabilis na gumanti ng putok ang Task Force Agila. Sabog ang paligid sa palitan ng bala. Tumilapon ang mga dahon, napunit ang hangin sa putukan. Ang tahimik na gubat, napuno ng hiyawan at sigaw ng galit. "Push! Clear the huts!" sigaw ni Reyes habang sumugod sa kampo. Isa-isang napabagsak ang mga rebelde, pero nagulat ang mga sundalo sa dami ng kalaban. Ang akala nilang maliit na grupo lang ay isa palang bahagi ng mas malaking organisasyon. "Kap! Ang dami nila, parang may reinforcements galing sa likod," sigaw ni David habang nagpapalit ng magazine. Naghanap sila ng mas matibay na posisyon at umatras paakyat sa isang mataas na bahagi ng bundok. Doon nila napagtanto, mukhang hindi nila matatapos ang misyon sa isang araw. At habang nagkukubli sila sa itaas, pinagmasdan nila ang kabuuan ng kampo ng mga rebelde. Biglang nagtakip ang langit ng makapal na ulap. Bumugso ang malamig na hangin. "Sobra tong lamig, parang di normal," ani Jimenez habang hawak pa rin ang baril. Ngunit di pa nila alam, sa kanilang pagkubkob at pag-atake, hindi lang rebelde ang kanilang ginising. Ngunit di pa nila alam, sa kanilang pagkubkob at pag-atake, hindi lang rebelde ang kanilang ginising. Nagkampo ang Task Force Agila sa mataas na bahagi ng bundok, sa isang abandonadong lookout post na ayon sa mapa ay matagal nang hindi ginagamit ng mga militar. Tila ligtas ito sa paningin ng mga rebelde, kaya't pansamantala silang nagpapahinga at nag-aayos ng plano. Manalo, bantay sa silangan. David at Jimenez, bantay sa likuran. Lito, hanapan mo tayo ng supply ng tubig dyan sa may sapa. Maging alerto tayo, di pa tapos ang laban, utos ni Kapitan Reyes. Nagkumpul sila sa apoy habang nagsusuri ng mapa. Habang nag-uusap, napansin ni David ang kakaibang tunog sa hangin, parang may bumubulong. "Narinig niyo yun?" tanong niya. "Wala naman. Baka hangin lang," sagot ni Jimenez, pero bakas sa mukha ang pagkailang. Ilang saglit pa, dumating si Lito na may dalang tubig mula sa sapa. Pero may kakaiba sa kanya, tulala, malamig ang pawis, at tila wala sa sarili. "Pare, okay ka lang?" tanong ni Andoy. Hindi ko alam, may nakita ako, sa tubig, parang babae, pero wala namang paa, lumulutang lang siya," mahinang tugon ni Lito, nanginginig. Nagkatinginan ang grupo. Akala nila'y pagod lang si Lito, kaya pinahinga na lang siya. Ngunit hindi doon nagtapos ang kababalaghan. Kinagabihan, habang nagbabantay si Jimenez sa paligid, may narinig siyang yapak sa kakahuyan, mabilis, mabibigat, pero walang aninong sumasalubong. Nang sundan niya ito, biglang may malamig na hangin ang bumalot sa kanya. Sa gilid ng kanyang paningin, may tumayong anino sa ilalim ng puno. Mata lang ang nakita niya, pula, matalim, at nagmamasid.
WHO goes there? Sigaw niya, sabay tutok ng baril. Ngunit sa halip na sagot, isang sigaw ang sumambulat sa gabi. Si Andoy, mula sa tent, humihiyaw na tila may sinasakal. Tumakbo ang lahat papunta sa kanya. Nakita nilang nangingisay siya at tila pinipilit huminga. "Sir, parang may sumakal sa kanya habang natutulog," sigaw ni David. Pagkatapos ng ilang minuto, kumalma si Andoy. Pero ang iniwan sa kanyang leeg ay tila bakas ng mga daliri, mahaba, matulis, at hindi kayang gawin ng tao. "Kap, may mali talaga rito, di lang rebelde ang meron sa gubat na to," bulong ni Jimenez. Hindi pa man sila nakaka-recover, isang rebelde ang sumulpot sa harapan nila, gulat, duguan, at halatang takot na takot. Mga sundalo, tulungan niyo ko, ang buong grupo namin, pinaslang ng mga anino. Hindi sila tao," bulalas niya bago tuluyang mawalan ng malay. Sundalo 4, napatitig ang Task Force Agila sa isa't isa, ngayon palang nagsisimula ang tunay na digmaan. Kabanata 4, Bihag. Sa loob ng tent yan. Siguraduhin nakaposas at may bantay. Di natin alam kung totoo ang sinasabi niyang anino-anino, baka estratehiya lang ng grupo nila para lituhin tayo, matigas na utos ni Kapitan Reyes. Ikinadena nila ang rebelde sa isang bakal na poste sa loob ng kanilang pansamantalang kampo. Kahit duguan at halatang pagod na pagod, hindi naawa ang mga sundalo, sanay sila sa panlilinlang. "Ano pangalan mo?" tanong ni Sarhento Manalo habang binabantayan ang rebelde. "R. Romy, ako si Romy. Hindi ko kayo kalaban. Pinatay nila ang mga kasamahan ko, mga nilalang na di mo kayang makita ng matagal, parang anino pero may katawan. Pumapatay sila kahit sino, wala silang pinapanigan. Siguraduhin mong totoo yan, dahil kung nalaman naming trap lang to, hindi ka naaabot ng bukang liwayway," malamig na sagot ni Manalo. Habang pinapakinggan nila si Romy, lumapit si Lito kay David. "Pare, di ko alam kung anong paniniwalaan ko. Parang totoo yung takot sa mata ng rebelde, pero imposibleng may mga aninong pumapatay, di ba? Hanggat walang ebidensya, di tayo dapat magpakakampan. Pwedeng parte lang to ng psychological warfare nila. Pinapaniwala tayo na may mas malaki pa silang kakampi. Classic scare tactic," sagot ni David, kahit siya man ay di mapakali. Ngunit sa gabi ring iyon, may nangyaring muli. Habang nagbabantay si Jimenez at si Kapitan Reyes sa may lookout, nakarinig sila ng tila pagsipol sa hangin, paulit-ulit, may ritmo. Nang ibinato ni Reyes ang flashlight sa direksyon ng tunog, tumambad sa kanila ang isang nilalang sa dulo ng kadiliman. Hindi malinaw ang anyo, pero tila hugis tao, mahaba ang mga braso, at mukhang naglalakad pero hindi gumagalaw ang mga paa. Sa isang iglap, naglaho ito. Tila umagos sa hangin. Bumalik sila agad sa kampo, ngunit pagdating nila, natagpuan nilang nakabukas ang tent kung saan nakagapos si Romy.
SH*T. Baka nakatakas, sigaw ni Manalo. Pero hindi iyon ang pinakamasama. Nakita nila si Romy, nakaupo pa rin, nanginginig, pero nakapunit ang lahat ng tali sa kanya. Wala akong ginawa, hindi ako tumakas. May pumasok dito, hindi ko nakita ang mukha, pero naramdaman ko ang lamig, at sa isang iglap, putol na yung kadena. Kabanata 5, Takbo ng mga Anino. Yung kadena, muling nagkatinginan ng mga sundalo. Hindi na sila sigurado kung rebelde lang ba talaga ang kalaban nila. Madaling araw, tahimik ang paligid maliban sa mga kuliglig at paminsang ihip ng malamig na hangin. Pero sa di kalayuan, may kumalabog. Isang yapak, dalawa, tatlo, hanggang sa naging daan-daan. Tumitibok ang lupa, tumitindig ang balahibo ng bawat sundalong gising. Dog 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 dog, move, sa silangan, may paparating, sigaw ni Jimenez. Biglang sumulpot mula sa kakahuyan ang grupo ng mga rebelde, hindi para umatake, kundi para tumakbo. Mga duguan, may sugat, ang ilan ay halos hilahad, pero lahat takot na takot. Hindi nila alintana kung barilin sila, basta't makalapit lang sa kampo ng mga sundalo. Huwag kayong lalapit, bitawan ang mga baril, sigaw ni Sarhento Manalo, nakatutok na ang M4 rifle sa unahang rebelde. Ngunit walang may hawak ng baril. Lahat sila, walang armas, pawisan, nanginginig. Parang mga hayop na tinutugis. Nandyan sila, nandyan na naman sila, sigaw ng isang rebelde bago nadapa sa damuhan. Ang mga anino, kinakaladkad nila ang mga kasama namin. Hindi sila tumitigil, kahit tumakbo kami buong gabi. Nagkatinginan ang mga sundalo, nagtutok ng mga baril sa paligid. Walang kaayusan, kanya-kanyang galaw. Kap, anong gagawin natin? Hindi to normal, parang demonyo ang tinutukoy nila. Sabi ni David, habol ang hininga. Mag-set up ng perimeter, lahat ng posisyon bantayan, walang lalabas, walang papasok. Sigaw ni Kapitan Reyes. Ngunit bago pa man sila makapag-ayos, biglang namatay ang lahat ng ilaw. Pati mga flashlight, hindi gumana. Bitst, sumabog ang isang ilaw. Tila may puwersang hindi nila makita na dumaan sa kampo. Isang sundalo ang napasigaw. Nakitang para bang hinatak siya ng isang hindi nakikitang nilalang paakyat sa itaas ng puno, at saka nawala. Putok dito, sigaw doon. Magkakahalong rebelde at sundalo ang nagsisigawan, nagtutulakan, at di alam kung saan tatakbo. Paatras, sa likod ng lookout, doon tayo kumalma, sigaw ni Reyes, pilit na binubuo ang disiplina sa tropa. Ngunit masyado ng huli, ang kagubatan ay tila sumisigaw. May mga aninong dumadaan sa likod ng bawat puno, gumagalaw sa gilid ng paningin, pero laging naglalaho pag nilapitan. Ang giyera laban sa rebelde ay nagiging giyera laban sa hindi nila nauunawaan.